Hi. Good morning. Good evening sa inyong lahat, mga moms. Yes, hindi kayo namamalikmata. Gising pa po ako. Gising pa po ako dahil sa bumabagabag na katanungan sa akin. So, dahil midnight with Momshie G, yan. Pakisagot lamang po ang ating trivia question, ang ating tanong. Meron nga bang love sa isang gabi? Ah. Pakisagot. Lee Jonard, yes. Maliwanag naman, kaya lang, mas pinili ko maging ganito lang. Ayan, para maganda yung scenery. Ah. Wow. Comment naman kayo dyan, oy. Congratulations sa inyo, look. Ah, nagpakulay lang ako. Hmm. Pakisagot yung ating tanong. Meron nga bang love sa isang gabi lang? Ayan na naman kayo eh. Para meron naman tayo mapag-usapan since it's midnight with Momshie G. Hindi po ako in love. Pak, kiulit sa tanong mo, ma. Meron bang love sa isang gabi? Kung ano man yung inyong opinion, opinion nyo yun. Hindi tama, hindi mali. Okay. I mean, syempre kasi magkakaiba tayo ng, ng pananaw. So, yun lang. Sige. Then, if you have any question, just send me a question. Comment down below. Sa mga nakakakita ng ads ko ngayon, please don't skip the ads. Pakishare ang live. Kung may nakita kayong ads, i-click nyo, gano'n, para maganda. Sige, pakisagot nga. Sa tingin nyo, meron bang love sa isang gabi lang na pagsasama? Parang gano'n. One night ba? One night stand. May love nga ba? Ayan. Sige, comment, comment, comment. Basahin natin ang inyong mga opinion. Pakishare, pakishare. Magtawag kayo kasi sino gusto niyo tawagin. <laughs> Sige, susubok, subukan natin magpaakyat ng ano, ng guest. Meron, Ma'am G, one night lang talaga. Tapos, ewan, kaya na lang bigla. Ha? Mayroong love? Ang tanong ko, meron bang love sa one night stand?
Hifi pagsak. Meron Momshie G, one night lang talaga. Tapos iwan ka na lang bigla. Yes, meron. Depende sa usapan at pagsasama nyo. Ah, paki ano, paki-elaborate, pakilinaw, gano'n. Love ski magpantay. Ito ay usapang S P G. Pero wag naman kayo magko-comment ng malala. <laughs> Yung brutal. Lagyan nyo ng code. Feeling ko hindi siya love. Shout out from Japan. Joanne Gina. Nabitin naman ako sa sagot mo eh. Walang love sa isang gabi lang. Ang tawag doon, last. Oh. Last. Last evening. Wow. Last evening I'm with you. Oh my God. Oh, ito. Will di pwede matawag. Ano? Will di pwede matawag na love yun as long as hindi mo siya kilala personally. Matawag mo lang na love kung kilala mo ang, ta- ang tao tapos na-feel mo na sa kanya na love mo siya. Hindi ako naniniwala na mahal mo na agad ang isang tawag na kasama mo na isa na. Meron po, moms, kasi yung love automatic yun yung mararamdaman mo. Meron lalo patago kasi may osmikia na sila. Ha? Meron, paano pag mahal mo na? Walang ganun, moms, kung may man, meron man, panandalian lang yun. Parang opo. Kasi love is where you feel love sa kahit anong way. Pero nararamdaman mo yun after that night, maiisip mo. Mamimiss mo din yun na. Love na pala. Ah, parang tanga to. Si Maki Galsip. Hindi ba one night stand? Hindi. Oo, oh, one night stand nga. Last night love. <laughs> Sige, yung mga gusto niyong topic. Dali, pag-usapan natin. Have you experienced yung ganun na after ninyo, parang, parang may na-feel kang special? Yung hindi mo maunawaan, pero hindi love eh. Yung like, I mean, siguro gawa ng satisfied ka, or what, ano ba? Na, na, naramdaman niyo ba yun? Na may nangyari o walang nangyari. That night is very special with you. Kasi parang right after din yung magsama, there's something really bothers your feeling. Huh? Bothers your <laughs> feeling.
Wala. Lydia Nardir, wala ako nagka-boyfriend sa Amanda. Pero kung mayroon man pang isang gabi lang, okay lang naman. At least naka one night stand siya. Ah, laban naman si Sally sa Montita. Sabi nga nila, hindi man tayo nagmahalan. Ang importante, nagkatikiman tayo. Ganon! Parang si Raulo. Mm. Yes, kasi nakuha mo siya sa isang gabi. Huh? Parang pag ginabi-gabi ka na. Ha? Parang si Raulo. Nag-enjoy kaya ginabi-gabi. Basahin natin. Sino pa? Comment naman na kayo doon. Yung ano, yung basta yung feeling na parang feeling, wow, yung gano'n. Tapos tinititigan mo lang siya habang nakayakap ka sa ibabaw ng dibdib niya. Pinapagapang mo yung hintuturo ng iyong daliri mula sa kanyang noo, pababa sa kanyang ilong. Tapos tinitigan mo na lang siya. Yung ganon. Ang likot naman ng daliri ko ay hindi na yung one is an overday night. <laughs> Overday? O overtime? <laughs> Ah. Uh, <laughs> comment naman kayo dyan. Oy, twenty-nine. Danas ko na yung moms. Akala ko mahal ka lang kasi may gusto sa'yo makuha ka lang tapos na ang lahat. Allah. May hugot siya doon. Pero depende lang sa tao yun, Ma'am Shishi. Para sa akin, pag nakasa- makasama ko ang isang tao ng one night, di ko pa matawag na love yun. Pero kung kilala ko siya personal, tapos crush ko na siya, makasama ko isang gabi na ko, baka ma-full na ako sa kanya. Allah. Last yun, hindi love. Ay, yan na si Josh Garcia. Oh my God, si Josh ba to? Josh? What else? Yung masasabi mo na lang, mami, na salamat sa memories. Hala! Grabe naman yan. Yung mga ganyan ninyo. I feel you. Hala pa, ayan na. Di kaya kayong dalawa yun. <laughs> Charot. <laughs> It really happens, no? Kung minsan, out of nowhere, kasi, kasi may love at first sight. Di ba? Daw. Di umano. Maaring gusto mo siya, pero hindi mo pa siya love, di ba?
Tapos iba rin yung feeling na right after, parang, oh, there's something special with this. Ah! Ganon. May naalala lang ako. Oo. The question is, may love ba sa isang gabi lang? Ah, grabe naman ito. I think Momshie G love uh, a complex and haba nito ha. Enigmatic, enigmatic emotion has fascinated human is for centuries. While true love may be built over time, is it possible for a deep connection and affection to occur within just one night? Many argue that it is it is unlikely, as love typically, typically requires trust, shared experiences, and the passage of time to fully develop. However, there are instances where love can bloom unexpectedly and passionately in the short span of night. In the realm of literary and cinematic romance, stories abound of individuals who encounter a stranger and experiences an intense connection that sparks with the flame of love. Okay, uh, this phenomenon highlights the power of chemistry and the possibility of an instant and profound emotional bond. These feeling encounters can leave an indelible mark on their on one's heart, forever changing their perspective on love. Nevertheless, it is um, crucial to distinguish between infatuation and genuine love. Ang haba naman ito, ate. <laughs> Tapos English pa. Naku po. Last kita ko sa personal, nag-host ka ng Miss Girl sa Manda last twenty twenty-two. Hindi ko siya pwedeng mahalin sa isang gabi ng mommy. Kasi may nagmamayari na siya sa, sa kanyang iba. Nakihiram lang ako isang gabi at ayan, Luis. Luis Villan. Ang harot-harot mo. Halika, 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 halika. Pakurot sa singit. Gusto ko tapusin yung binabasa ni ano, yung message na no. Ang haba, naduduling ako. In addition to that, it's English. Like and lust lang yon. Akala mo love na agad. May process ang love. Oh!
Grabe naman yung mga sagutan ng mga manonood natin. Marami, okay. Press sixty-nine dun sa mga naka-experience ng ganyan. Yung parang feeling mo, ano, yung wala naman siyang ginagawa pero nararamdaman mo, parang may kuryenteng dumadaloy sa iyong mga braso. Para mawala yung antok, ganun. There's no love a day that's lost. That's lost. Uh, kasi, Ma'am, alam mo ba, ganyan din kami ng boyfriend ko ngayon lang. Isang araw lang kami naging kami na. Actually, wala pa ang love dun eh. Na-appreciate ko lang yung mga pagkukulang niya sa sa Dear ko, galing. Buti na lang sa akin, eleven years na kami still in love. Oh, sana all. Hmm. Ibang klase yung ganung love. How I wish ma-experience ko din yung ganung love. Yung ganung katagal na pag-ibig. Parang feeling ko talaga, ay.